This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Isang bagong istorya ng pag-asa at isang magandang bata na iniwan ng tadhana, ulila na sa nanay at tatay. Ngunit ngayon, natagpuan siya ni Kalingap Rab.
Bakit? Anong, anong gusto mo, ano hindi mo masabi? Gusto mo makita papa mo? Nasaan ba siya ngayon? Wala mo, di mo rin alam kung nasaan. Kahit wala siya sa lugar na to. Ano sabi ni lola mo?
Tissue ka dyan. Ano?
Ano sabi ni lola mo patungkol sa ano? Okay lang yan. Naiintindihan ka namin. Okay lang. Okay lang po. Hmm. Kahit ka mo. Anong pangarap mo ngayon? Anong goal mo sa buhay? Ano? Nika? Ano yung pangarap mo sa buhay?
Kung po makapagtapos ng pag-aaral para po mailipat ko po yung bahay namin kasi nasa tabing dagat po kami.
Hmm. How about sa lola mo na nagpalaki sa'yo? Anong mensahe mo sa kanya? Kasi di rin biro yung pagpapalaki sa'yo. Anong gusto mo sabihin sa lola mo?
Salamat po sa lahat-lahat. Kahit, kahit wala po akong nandyan po siya.
Hmm, familiar ka ba sa Team Kalingap? Sa amin?
Opo.
Hmm, di ka pa napupuntahan dito, naririnig mo na kami. Ano naramdaman mo at nandito kami ngayon? Ako, si Kuya Rab mo.
Masaya po kasi matutulungan po ako.
Thank you rin kay Super Mac, no? Kasi kita ka namin. Naintindihan namin yung naramdaman mo sa pag-iyak mo pa lang. Talagang sabik ka na makita ang tunay mong magulang, lalo ng papa mo, di ba? At yung sa mama mo naman, sino nagkwento sa'yo na wala na siya?
Tita ko po, tapos yung lola ko, sila.
Di mo ba siya nakita?
Hindi po.
Grabe, ano? Kawawa naman to si Nika talaga, mga kalingap. Hirap ng ganun. Lumaki ka ng kagaya ng naranasan ni Nika. Di rin po biro talaga yung lumaki ng ganito kahit di natin naranasan. Pero kung iisipin natin, talagang uh, mahirap po talaga.
Sa bawat pagtulong, nabibigyan ng panibagong pag-asa ang mga tulad niya. Tunay na inspirasyon, isang bagong Kalingap Angel na maaring magsimula ng panibagong bukas.
So, pakatatag ka lang, Nika.
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!